Good morning mga kabubuyog. Gagala na naman tayo ngayon. Pupunta tayo sa Guiguinto Station site. Meron kasing ano doon, signage. Nung mga nakaraang dumadaan tayo doon kasi lagi natin siyang nadadaanan, may signage doon na ngayong araw na to, April 11, isasara yung Tabang Bridge para bigyan daan yung paggagawa nung, hindi ko sigurado eh, pero siguro ang gagawin doon yung harang sa magkabilang gilid nung platform. Sinara kasi siguro delikado pagka habang nag install nun may mga dumadaang sasakyan. So aalamin natin kung totoo nga bang isinara siya ngayon para makuhanan na rin ni Bubuyog, para ma-update na rin natin ang Guiguinto Station site. Tara mga kabubuyog, lipad tayo doon. Ayan guys, nandito na tayo. Ito yung signboard ng dito sa Tabang Station. Nga lang, fake news kasi bukas pa rin siya hanggang ngayon. Ayan, nakakadaan pa rin yung mga sasakyan and hindi pa rin siya isinara. Siguro bukas o kaya mamayang hapon or ano. So ikot tayo and paliparin na rin natin si Bubuyog para ma-update natin kung ano nang kaganapan sa Guiguinto Station site. Baba tayo dito. Ito nga pala, papuntang NLEX. So doon tayo dadaan sa may St. Francis Street. So ayan, pababa to. Kung mapapansin nyo, ayun yung station, malayo. Ayan. Maganda yung araw ngayon. Liparan na rin natin. Ayan. O, di ba? Sikat na sikat si Haring Araw. Ito pag diniretso, ito yung expressway papuntang Manila. So pag kumanan tayo, andito yung station site. Ayan. Usually kasi doon tayo gagaling sa kabila eh. So ito naman yung pabalik naman. Papunta naman ng Guiguinto. Kung galing ka ng Malolos. Ayan. Tingin ko yun yung ikakabit eh. Yun yung sa gilid na yun ng platform. Yan. Mukhang nire-ready na eh. Kasi tingnan mo, mukhang bubuksan na yung kabilang side na yun. So pag binuksan yun, dito na dadaan yung ayan, nagre-ready na sila. Mga gumagawa.
Yan. Hindi pa siya open para daanan ng public vehicles, mga sasakyan. So yung Tabang Bridge open pa rin. Hindi yata nasunod yung schedule. So pwesto tayo dito. Liparan na rin natin para ma-update. Ayun, may tambak na. So siguro bubuksan na to anytime from now. Yan. Dito ulit tayo sa pwesto. So dito pa rin tayo sa dati nating pwesto. Ayun yung station site ng Guiguinto. O papupuntahin natin doon. Then papupuntahin doon sa Tabang. So bubuyog, lipad na.
Yun mga kabubuyog, naliparan na natin. Nakita natin sa taas, continuous pa rin yung flow ng traffic dun sa Tabang Bridge. Yan. Balik na tayo. Ang daming kalaban dun, ang daming aso.
Thank you. Yan. So yun, fake news, hindi pa sarado ang Tabang Bridge. Pero siguro kung hindi mamaya or bukas, sasara yan. Kasi nakita natin dun sa lipad ni Bubuyog, yung portion na lang na dito sa may Tabang Bridge, wala pang harang sa gilid. Yun siguro talaga yung form. Pa-comment na lang guys kung tama ba yung pagkakaintindi ko na kailangan isara yung flow ng traffic para bigyan daan yung paglalagay ng concrete barrier doon sa taas ng platform ng ginagawang NSCR dito sa Guiguinto. Yun na siguro, base sa assessment natin, niliparan natin mula doon sa Tabang Bridge hanggang doon sa Guiguinto Station, sa mismong Guiguinto Station site. Yun na lang sa tapat ng Tabang Bridge ang wala pang side barrier. Yun siguro yung tawag. Hindi ko alam eh. <laughs> Comment na lang ulit guys kung anong tawag to. Di tayo familiar sa mga ganun. Basic, basic lang tayo. Basic. Yun ang pangyayari dito sa NSCR Guiguinto Station site. Quick flight lang tayo ngayong umaga kasi ang in-expect talaga natin sarado na eh. Okay lang. At least madali pa yung daan ng mga sasakyan, mabilis pa yung flow ng traffic doon. Although wala pa rin naman pasok ngayon. So yun ang pangyayari. Thank you guys. Maraming salamat sa pagsama sa Lipad ni Bubuyog. Sa susunod ulit.
6.5 hours later.
Yan mga kabubuyog. Isinara din itong tanghali na. Bandang tanghali, isinara na. So, nabalikan natin. Yan. Sarado na po ang Tabang Bridge.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.